Welcome to Amore Vlogs! So ito na nga guys, meron tayong Junior Stick o Chocolate Wafer Stick. So tikman natin ang stick o na pangmalakasan guys. So meron lang akong tanong guys. No, di ba yung stick o, pag binuksan nyo tong stick o guys, may meron siyang stick o na merong balot sa loob. So tingnan natin guys kung ano ba yung balot, bakit ba may balot tong stick o na to guys, no? Magbigay nga kayo ng comment guys kung ano bang ibig sabihin niyan. Ayan oh. O, para kanino ba tong may balot na to? Bakit ba nakaseparate? Ba't kaya? No, ayun yung palaisipan talaga guys eh. Marami nga nagtatanong guys na kumakain nga ng stick o, para kanino nga daw tong dalawang may balot na to? Bakit siya may balot sa loob? Stick o, pakisagot naman. Bakit ba may balot na dalawa? Para kanino ba yan? Ha, stick o? Hindi namin alam guys eh. Ano ba, di ba? So, tikman natin ang stick. Oh, guys. Grabe, sarap. Sarap. Bakit kaya may balot na guys? Ano kayang use nun? Bakit may balot yung stick oh? Bakit? Oo. Bakit nga may balot? Para saan ba ito talaga? Stick o, pakisagot na may stick o. Ang tagal na namin kumakain ng stick o, hindi namin alam kung bakit nga may balot tong dalawang to. No, bakit siya merong ganito, di ba? Hmm. Kayo ba alam niyo ba kasagutan dyan? Kung hindi niyo pa alam. O alam niyo na, no, bigyan niyo sa amin kung anong para saan ba. Yung stick ko na yan, yung dalawang may supot sa loob, di ba? Bakit laging may ganun, no? Hmm. Sarap. Sarap ng stick ko. Di ba may mga iba't ibang flavor na to, guys? Merong ube, may pandan, di ba? Pero mas masarap pa rin talaga yung stick na original na chocolate talaga. Ito talaga panalong panalo. Bilang babaon sa school, di ba? Dati nga yung pamangkin ko nagbaon ng isang ganito sa eskwelahan. Yun lang daw yung baon niya. Ayaw niya na ng ibang baon, ayaw niya ng pera. Basta stick lang daw yung ganyan, isang lalagyan ng stick o. No, pag, ano eh, pag uwi na bahay, mga tatlong piraso stick o, nagtira pa eh. Diba? Hmm.